Medyo surprising ba itong pagkaka pagtanggap ng resignation ni Manuel Bonoan, no? Kasi ang reading ko rito, pinag-resign to eh.
<laughs> Eh, 'di ba, ah, medyo, ah, a week ago ay, ah, sinabi na natin na the decent thing to do ay mag-resign siya. More than a week ago pala, mga two weeks ago. Tapos, ah, last week ay, ah, sinulat ko nga doon sa column ko sa Philippine Star ngayon na dapat na siya mag-resign, 'no?
Mm.
Medyo mas matindi nga yung banat ko sa kanya two weeks ago, eh, dahil hindi lang mag-resign, kinakailangan niyang gawin yung ginagawa sa Japan, 'no, hindi lang nagre-resign.
Grabe naman.
Tapos napagalitan ako ng T V station, bawal pala yun. Sa sa podcast baka pwede, pero sa T V station bawal palang mag-suggest ng gano'n, 'no.
Ah. Oo.
<laughs>
Kailangan ng ano dyan, yung tawag doon?
Oo. <chuckles>
Warning.
Oo, pero okey na, nag, ah, nag-resign na siya, 'no, ah, pero, ah, siya ba ay, ah, walang involvement diyan sa mga anomalya na 'yan? Dahil ang sinasabi kasi natin at the very minimum ay command responsibility. Dahil for the past three years ay, ah, rumaragasa, hindi yung baha, 'no, rumaragasa yung corruption sa kanyang ahensya, 'no?
Yun ba? Mm.
Lalo na yung mga ghost projects. Tapos ang sasabihin niya ngayon lang niya nalaman or siya mismo ang nag-inform sa presidente tungkol dito. Come on, we weren't born yesterday, 'di ba?
Yeah.
So, meron ngang mga alam ko district engineer na nag-abroad na, eh, kahit bawal silang bumiyahe. Pinagbawal ngayon, oo, bumiyahe, 'no, kaya Kabila ng order niya, may mga nag-abroad na dahil nga umiiwas dito sa mga imbestigasyon na ito, 'no, ah, dahil rampant naman, eh, hindi naman siya hindi naman siya sabi nga niya more than a week ago, isolated lang daw sa isang distrito sa Bulacan.
Talaga? Sa kabila ng order niya? Mm.
Kaya sinabi natin sa kanya, ibig mong sabihin Secretary, sinungaling yung boss mo? Sinungaling yung iyong presidente? Ine-exaggerate lang yung problema dito sa an- anomalya?
Oo.
Oh, doon siya nag-backtrack, sabi niya, hindi, iniimbestigahan pa yung iba. Pero ang linaw-linaw ng sinabi niya, isolated case daw ito.
Pero Sen, ang iniisip ko, Senator, no? Um, parang in the days before this, parang walang indication, at least publicly, na bibitaw siya sa pwesto, di ba? So,
Yes, mga three days ago lang sinabi niya na hindi siya magre-resign, 'di ba?
yun nga. So usually kasi ang graceful exit, mag-resign ka na lang tapos tatanggapin immediately, di ba?
Oo.
<laughs> Ang question ko naman, eh bakit hindi pa siya sinibak nung simula?
<chuckles>
Kasi nga, I, I definitely agree, no?
Mm.
Tatlong taon ka dyan, pwede ba namang hindi mo alam yan? O kung hindi mo alam, eh mahina ka, di ba?
Tama.
O eh bakit hindi, hindi siya sinibak ng Pangulo agad, sooner than later?
Lalo Eh, hindi natin hindi natin alam, eh, Wala wala tayo sa level na 'yon, eh, mga kwan lang tayo, eh, mga tagalinis lang tayo ng kabayo, eh. Mga Indio lang tayo 'no, hindi natin alam yung ano yung proseso na dinadaanan nila. Posible na baka hindi po hindi pa nakukumbinse yung pwedeng pumalit. Posible na nag-iip nag-iipon pa ng bala 'no, ah, hindi katulad natin, tayo kasi quick sa draw, eh. Kahit walang bala pumuputok tayo, eh, 'di ba?
<laughs> Ma- matalsikan man lang ng pawis o laway basta makaputok, eh, 'no?
<laughs> Ah, 'di ba, oo. Eh, sa atin 'pag naramdaman natin na may problema, atake na kaagad 'no, atake na kaagad 'no.
<laughs> Mm.
Ah, ano ba naman ang kwan, ano ba naman ang, ah, ah, anong tawag doon, indirect contempt, ano ba naman 'yun 'no? Ah, minemeryenda lang 'yun ni Christian Esguerra, 'di ba? Ba't naman siya ba't naman tayo matatakot sa mga libel, indirect contempt, 'di ba?
Ah. Mm. Hmm.
Kaya, eh, siguro yung iba nag-iipon pa. Halimbawa itong ombudsman, ah, parang sinuspinde yata si Secretary Herbosa sa D O H dahil patong-patong yata yung mga issues laban sa kanya. Pero nandun pa rin siya, hindi pa nagre-resign 'no, siya pa rin yung nagpapatakbo ng D O H. So, alam mo naman na Christian, yung, ah, kapal ng mukha ng ating mga tao sa gobyerno ay, ah, ah, magmumukha tayong sobrang nipis 'no, sobrang nipis tayo o sobra tayong mahiyain 'no, kumpara sa kanila.
Super humble. Oo. Timid. Okey, the choice of Vince Dizon bilang kapalit 'no. So, siguro naman you and you and I you and I would agree na he's one of the more efficient, 'di ba, ah, members of the cabinet, okey?
Hmm.
Pero yung ilalagay ka sa D P W H, given the muck na meron diyan, 'di ba? Yung dumi, hindi lang bahid, eh, 'no. <laughs>
Mm. Ang ang ang
Ano bang ano bang magagawa ni Vince Dizon diyan?
Ang alam ko ay, ah, <laughs> hindi niya hiningi yan. <chuckles> Ang alam ko ay lalo na kung, ah, practically two years na lang yung natitira. Tapos ganyan ka-institutional yung problema at saka yung, ah, massive corruption 'no.
Oo.
So ah, I'm, ah, I'm almost sure na <chuckles> hindi siya gano'n kasaya sa sa posisyon na 'yan. <laughs>
Oh, yun nga yun nga. So, mukha namang ganun nga 'no, sina
Oo, pero pero hindi gano'n karami kasi in the island of the blind. Ilan ba yung one-eyed man? Si Torre, tinanggal pa. Oh, sino pa?
Hmm.
Oh, si R C Balisacan? Baka hindi rin 'no, kahit kasama kahit seatmate ko 'yan <chuckles> sa cabinet before. So hindi gano'n karami 'no, ah, na medyo may kaunting level ng efficiency at the same time may media savvy.
Kanina sa Sa tingin ko
Dahil kalahati ng labanan kalahati ng labanan na kuwan, eh, yung, ah, trabaho ni Alan German, P R, 'di ba?
Ah, ganun ba?
O yung sinasabi ni Richard Gomez na spin, 'di ba kalahati kalahati dito yun.
Hmm.
<chuckles> 'Di ba? Sino yung sino yung at the same time may minimum, ah, capacity para magpatakbo ng ganitong klaseng mga ahensya, at the same time may media savvy, 'no, para pabanguhin yung boss.
Ano Naisip ko, sabi ko, ideally 'no, ang pwede palang ilagay diyan sa D P W H kung hindi siya incumbent 'no, o kung hindi niya kaka-elect lang, si Ping Lacson.
Oo. Oo. Hmm. Pwede, pwede 'no?
'Di ba?
Oo.
Katatakutan, eh.
Tama. Pero ayun nga, ah, kung maglalagay ka diyan, ano ba yung kuwan mo, may blank check ka ba? Halimbawa nung in-appoint si Sec si, ah, Senator Ping Lacson dun sa nung panahon namin, yung, ah <coughs> ah, disaster czar, 'di ba?
Hmm. Oo, rehab. Mm.
So, i ah, tingin ko hindi niya masyadong nakita yung fine details, eh, nung posisyon, 'no? Ah, paano at the same time na na-appoint siya, may na-appoint naman sa Indonesia. Same same, ah, kuwan, same position, pero absolute yung power, 'no, pati sa budget, pati sa sa civil service, et cetera.
Mm.
Kaya, ah, lahat pwede niyang gawin, 'no? Ah, hindi lang yung mag-imbestiga, hindi lamang i-assess yung Yolanda, kung hindi talagang may gawin na mga fundamental na mga reporma doon sa, ah, disaster management ng buong bansa, 'no?
Mm.
Kaya, ah, hindi masyadong gano'n ka-powerful yung naging posisyon ni, ah, Senator at then Secretary Ping Lacson, 'no? Siguro ngayon ay dapat may ganong klaseng mandate si si Vince Dizon na may blank check siya para katayin yung mga dapat katayin at, ah, gawin yung mga reporma na kinakailangan sa isang, ah, ah, historically, 'no, ah, corruption laden na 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 ahensya. So
Pero ano yan, ah, isang isang bahagi lang yan Senator, kasi yung yung dumi sa D P W H. Of course, pwede nilang rendahan yung mga contractors, pero papaano yung dumi doon sa Kongreso, 'di ba?
Oo nga, oo. Kaya nga kaya nga multifaceted, eh, yung problema, eh. Dahil hindi naman siya pwedeng stand alone, eh, 'di ba? Yung budget niya nanggagaling sa N E P.
Yes.
Tapos may mga insertions na ipinapasok na na hindi naman maliit, at the very least three hundred seventy billion.
Mm. Mm. Tas magde-def tas tas magde-defend ka ng budget mo. Oo nga 'no, ito pa isa ko naisip 'no, middle of the budget season yung pagpapalit, eh.
Mm. Mm, siyempre.
Ano ba magagawa mo, yun na yung budget, eh, 'di ba?
Mm, tama, oo, tama. Pero kung back up ka ng presidente, marami kang magagawa.
Dahil very powerful yung presidente, very powerful yung presidente.
Oo. That remains to be seen, ah, that remains to be seen.
Mm. Hindi, ibig sabihin yung, ah, <chuckles> yung very powerful yung presidente, hindi necessarily ay ginagamit ng presidente yung power na yun, magkaiba yun. <chuckles>
Oo, may kasabihan 'di ba 'no, the ah, a position is only as good as the incumbent.
Magkaiba yun. Oo, 'no, parang impeachment yan, eh, 'no? Kahit may separation of powers ang, ah, Senado at saka ang, ah, ang, ah, Malacañang, alam naman natin na na <chuckles> pwedeng, ah, pwedeng magkaroon ng malaking, ah, impluwensiya ang Malacañang, specifically ang presidente sa Senado, 'no? Dahil sa power na hawak niya, kung alam niya at gusto niyang gamitin.
Hmm, ah, gano'n ba 'yun?
Gano'n din dito, 'no? Dahil, ah, halimbawa pinapanood ko yung nangyayari sa Indonesia, napanood mo ba?
Hmm.
Grabe, ah. <chuckles> Sinusunog yung mga yung mga police station, yung mga building, <unintelligible> 'no?
Mm. Napuno na, eh, napuno na sila, eh.
Talagang, ah, talagang, ah, matatapang yung mga kabataan nila, 'no? Ah, da ang nag-trigger niyan, katulad dito ay, ah, siyempre standard of living, pero yung lifestyle nung kanilang mga leaders, 'no?
Mm.
Nagtaas lang ng hundred fifty thousand dollar pe ah, ah, pesos worth, three thousand dollars yung mga yung mga members of parliament nila, ay up in arms na yung mga tao. Oh, galit na galit.
Mm.
Eh, mas mataas yung standard of living nila kaysa sa atin, ah, higher middle income sila, 'di ba?
Oo, tapos ta biggest economy sa ASEAN.
Oo. Oo, pero kita mo yung yung outrage 'no, ah, at tuloy-tuloy, oh, tuloy-tuloy. Ah, tuloy-tuloy ang galit 'no. Kaya, ah, ah, hindi naman natin gusto na mangyari sa atin yun, pero mahalaga yung outrage na yan, eh, 'no, mahalaga yung outrage na yan at siguro yung ginawa rin ng presidente ay i-preempt yung nakikita niya sa ating kapitbahay 'no, na baka mangyari dito yan 'no.
Pero mga hindi ang na
Ah, baka yung, ah, one million people march nung Napoles, nung a- anti-pork barrel ay mangyari uli 'no, at siya ang tatamaan.
Hindi, ah Hmm. Ah, ang ma ang magaling naman sa mga Pilipino yung outrage sa social media 'no.
Hmm.
Kaso sana magkaroon siya ng mas konkretong epekto, 'no? Tama naman na kino-condemn itong mga makakapal ang mukha na nag, ah, tawag dito, nagdi-display ng kanilang, ah, nakaw na yaman, 'di ba?
Yes, pero Yes.
Pero hindi dapat huminto dun 'yun.
Hmm. Pero makikita natin halimbawa sa Indonesia, medyo postmodern yung <chuckles> yung kuwan, eh, yung outrage 'no. Ah, walang central command, eh, walang political party, walang kilusan, at least wala pa. Kuwan 'to, ah, coordination social media oo, punta tayo lahat sa ganitong lugar, puntahan.
Eh, di ano, spontaneous combustion.
Oh, lusob tayo sa ganitong lugar, lusob. Social media <chuckles> parang kuwan, eh, parang may level ng spontaneity, eh, 'di ba?
Mm. Hmm.
Talagang hindi pinapalampas, kaunting salita, kaunting banat sa kanila ng mga kongresista nila, naku, lulusubin yung bahay.
<chuckles>
<laughs> Lulusubin yung bahay ng kongresista na bumanat.
'Di ba kasi iba yung temperament ng Pinoy, eh, medyo masyado tayong mabait, eh.
<chuckles>
Hmm, hindi naman sinasabing gawin ito 'no, pero sana lang medyo tablan itong mga kakapalan ng mukhang mga pulitiko na ito, yung walang habas sa pagnanakaw.
Oo. Oo. Mm. 'Di ba?
Kulang-kulang kulang na kulang kasi sa temperance, eh, pagdating sa pagnanakaw, eh.
Oo. Pero going back sa topic natin, malaking challenge ito kay Vince. Ibig sabihin hindi naman yan pinanganak kahapon.
Mm.
Yan yata yung youngest chief of staff sa Senado no'n, eh, kay Angara.
Mm.
Tapos, ah, sumama yan sa kampanya ni F P J, 'no, F P J 'no, na na natalo noong two thousand four.
Hmm.
Tapos, ah, sumama rin yan, ah, kay Mar Roxas 'no, as a as a political adviser 'no, at, ah, ah, sumama rin yan sa gobyerno 'no, ah, naging chief of staff nung paborito mong kongresista, ay nung paborito mong senador, yung, ah, Ambassador of Jesus Christ 'no.
Sino? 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 Sino?
Yun, so
Oo, eh, ah, paborito akala ko magkakamali ka senator, eh, favorite ko talaga 'yan.
Oo, tapos naging undersecretary ko rin bago siya naging chief of staff. Tapos, eh, yan yung nag nag-coin ng build, build, build ni Digong.
Mm. Mm, Digong.
Tapos naging head ng B C D A. At, ah, medyo maganda naman yung kanyang airport na pinagawa sa Clark. Kung nakita nakita mo na ba yung airport sa Clark? 'No, na yung architecture parang pinattern nila dun sa mga bundok sa sa Pampanga.
Oo, ang ganda. Mm.
Tapos yung ginamit nilang, ah, ah, main, ah, ah, foundation ay kahoy.
Mm.
Kahoy na inimport pa sa Austria yata yun o sa sa basta sa Europe 'no, para mag-environmental yung kaya may ibig sabihin meron naman siyang skill set 'no.
Mm. Oo.
Hindi ko alam kung uubra yan dito sa bagong posisyon niya. Ah, paano parang bumuebuwelo pa lang siya sa D O T R, eh, ilang buwan pa lang siya, 'di ba?
Hindi, eto na. Oo nga.
<laughs>
Hindi ang ang tanong dito 'no, reasonably, ano yung pwede niyang magawa within this period? Kasi ang bigat nung nakaatang sa kanya, eh, 'di ba? Para root out corruption diyan sa D P W H, pero reasonably anong pwede niyang magawa diyan?
Well, kung, ah, moving forward yung, ah, siyempre mahalaga diyan yung imbestigasyon dahil, ah, ang mga tao ngayon out for blood, eh. 'Di ba?
Hmm.
Kitang-kita, eh, kahapon lang, eh, 'no, yung yung <chuckles> U P binaha, Maginhawa sa Teachers Village for the first time binaha, Ateneo binaha, 'no, Arneo binaha.
Ar Arneo Arneo.
Oh, Arneo, tapos yung Mother Ignacia, yung kuwan niyo, dati mong opisina ang taas, lampas tao, 'di ba?
Grabe, oo. Oo, grabe.
Kaunting ulan lang yan, ah, kaunting ulan lang, ah.
Mm.
Tapos, eh, ako, hindi ako hindi ako makauwi dahil sarado ang EDSA, sarado Quezon Avenue, sarado lahat. Kaya ang ginawa ko, pumunta na lang ako sa kuwan, sa M O A, gano'n kalayo.
Eh, saan ka umu
Dahil Wala kang mapuntahan, eh, wala kang mapuntahan dito, dun na lang ako nagpalipas 'no.
Wow. Mm.
<chuckles> Bumalik ako gabi na. I ibig sabihin nararamdaman ng tao, ah, yung ganyang klaseng, ah, corruption.
Oo, gigil, nakakagigil talaga.
'Di ba? Yung ganyang klaseng kaya galit na galit ang mga tao.